Yo, yo, yo mga kapets, nandito na tayo ngayon sa isang shopping center dito sa Tarlac City and maghahanap tayo ng mesh tray na gagamitin natin sa pagbibreed ng aking mga newly acquired na Danio breeders. So ang ibibreed ko pala ngayon ay standard lang muna, no? Hindi ko muna ibibreed yung aking mga long fin dahil i-condition ko pang mabuti talaga. So ang gagamitin ko lang muna ng mga materials ngayon ay yung standard na mga breeder. Ang pipiliin ko ay yung mga standard muna dahil yun ang mas naunang na kondisyon, mas tumaba. Mabilis silang tumaba eh. So yun muna ang uunahin ko na i-breed dahil mas nakakondisyon sila. So ito na nga yung napili kong mesh tray mga kapets. Ayan, kung titingnan nyo, may mga part na hindi masyadong open. So aalisin natin yan, uh, kakalikutin natin mamaya para maayos. So ito na nga, ito na yung finished product. Natanggal na natin yung mga part na hindi naka-open. Uh, yun, inalis natin yun para diretso yung mga eggs na mag-drop dito sa pinaka main container kapag atin ng, uh, kapag nag-drop na pala yung mga female. So ito nga, yung female na gagamitin natin ay isa lang muna, pipili lang ako dito. Ang ratio pala natin ay two is to one, so dalawang male at isang female. O ngayon, ang pinipili ko ngayon ay yung female na hinog na, kumbaga. So, titingnan natin, i-observe nyo. Tingnan nyo rin mga kapets, yung pinipili kong female. Itong dalawang female na to, yan. Parehas silang ready to breed na. Pero, kailangan nating piliin yung pinakahinog na hinog na para may bangga natin sa ating mga male. So, ayan nga. Tingnan nyo mabuti mga kapets. Pipiliin ko dito yung may mas malaking tiyan. Yung may mas malaking tummy yan. Pipiliin natin yon dahil syempre, alam naman natin kapag mas malaki yung tiyan, mas maraming laman yun. So, potential na mas marami nga talaga siyang eggs na pwedeng i-drop. So, ayan, pipiliin natin yung may mas malaking tiyan. Eh, medyo mahirap hulihin mga kapets. And ayan, siya nga pala yung paghuli pala nito at paghawak nito ay kailangan gentle kasi nga pregnant tong mga female natin. So, ayan, nakapag-select na tayo. Ayan nga, ibabangga na natin sa mga male yan. Uh, standard po na neon green danio yung female ko at ibabangga ko rin sa standard na dalawang neon green na male. So ayan ang lilikot nila. Ayan na, nailagay ko na po yung dalawang male kasama nung napili nating female. And ayan, kung i-observe nyo, ayan, Neon green ang kulay nila mga kapets. And hahayaan ko lang to overnight. So ngayon pala mga kapets, ang oras ngayon ay nasa alas otso na, eight, eight P M na. Yan. Well, medyo late na akong nagbangga. Pero sana, cross finger, makapagpalabas tayo at mag-drop, maging successful ang breeding na to. At mag-drop tong ating female ng mas maraming egg. And ito na nga, napakabilis ng transition. Ito na yung result mga kapets. And so far, so good itong observation ko dito sa mga eggs ngayong umaga. And ngayong umaga pala, mga alas siyete na ng umaga nung makita ko to. Ito, alas siyete ng umaga ngayon. And mukhang maganda yung naging resulta. Ayan, fertilize yung mga egg natin. Yung mga eggs pala ng aking danio. So ayan, kitang-kita nyo naman mga kapets, meron ng parang embryo sa loob. Ayan. Once na yung palatandaan kasi ng unfertilized egg ay puting-puti talaga siya kung makikita nyo. Pero ito, base sa aking observation at sa nakikita nyo rin sa screen, yung mga eggs ay merong part lang na puti sa gitna. So, ibig sabihin may embryo na yon, fertilized na. So, mabilis lang ang transition period ng pagpapahatch nito. And ayun, bina-, ibabalik muna natin yung mga male para makondisyon ulit sila, patatabain ulit natin sila para maihanda ulit sila kung sakaling susunod natin silang gamitin ulit para sa pagbe-breed. So ayun nga, may lumusot. <laughs> Pinilit na nung isang male na lumusot, na stress siguro dahil hinuhuli ko. So ayan, binalik ko muna dito yung isang male. Pero alisin ko, mali pala yung tank na pinaglagyan ko dahil pang female lang yan, exclusive lang sa female yung mga yan. And ito na nga, kinaumagahan ulit. Uh, nag-check ako. Ayan mga kapets, kung makikita nyo, maganda yung kondisyon ng mga eggs and wala akong nakikitang white eggs talaga. Medyo transparent sila and merong white dot sa gitna. So, ibig sabihin nun, fertilized siya, may embryo sa loob katulad ng sinabi ko kanina. And sana wala tayong makita at mahanap na mga unfertilized eggs. Sana maganda yung kinalabasan talaga ng pagbe-breed natin. And dahil nga ang ginamit ko pala, so yung ratio ko nga, as I mentioned earlier mga kapets, dalawa yung ginamit kong male. Ang purpose nga nun ay para mas marami ang ma-fertilize na egg. So ang magfe-fertilize kasi ng eggs ay yung mga male. So i-sprayan nila yan, uh, ng kanilang mga sperm. And yung ilalabas kasi niya, nidadrop ng female ay hindi pa fertilized egg yun. As in, egg lang talaga mula sa kanya. And kailangan ma-fertilize ng mga male yon. Kaya so nagdagdag tayo ng isang male. Ginawa kong dalawa yung male para mas mataas yung chance na maging fertilized lahat. Or hindi man lahat, mas mataas yung porsyento. So ayan na nga, ito na yung resulta. Meron na akong nakikitang mga wigglers yan.
Yan, may mga na-hatch na. Ayan mga kapets, napakasaya, napakasaya. Ayan, kung titingnan nyo, pasensya na medyo malabo yung video dahil na-excite ako. Kinuhanan ko to, kakagising ko lang. And tinignan ko nga, ayan, may mga wigglers na. So hindi pa hatch lahat. Aabangan pa natin yan, titignan pa natin kung mas marami ba ang ma-hatch or kung may mga mabubugok ba o yung tawag na nabubugok or hindi fertilized, mga unfertilized na itlog. So wala naman ako nakikita mga kapet so far na puti, na bilog. So yung mga eggs na unfertilized, wala akong nakikita. And nakakatuwa mga kapets dahil mukhang na-hatch lahat. So yan, tingin ko ay nasa <laughs> ninety-nine point nine na-hatch lahat ng eggs. So maganda, maganda yung nagamit kong mga materyales. Uh, maganda yung kondisyon. Yun ang kagandahan mga kapets kapag naikondisyon nating mabuti yung ating mga breeder. So nakakondisyon talaga sila, busog, pinakain ko ng ano yun, mga uh, B B S, yung baby brine shrimp, yung high protein. So yun talaga yung pinangkondisyon ko sa kanila para maganda yung maging resulta. So ayan na nga, ito na nga yung bunga, naging magandang resulta at maraming na-hatch. And wala talaga akong makitang unfertilized egg, yung hindi na-hatch na itlog yan. So nag-hatch lahat. Although, ayan, maliliit pa sila. Sobrang liliit talaga, medyo ang hirap tignan. Almost microscopic sila mga kapets. Pasensya na medyo malikot yung video at magulo. Ayan, may mga nakadikit pa. Dumidikit pala sila. Ayan, oh. So kaya pala konti lang yung nakita ko dito sa bottom. Nandyan sila sa wall, nakadikit. Ang galing, parang <laughs> janitor fish na maliit. So kung iano ko, kung i-describe ko sa inyo yung size netong mga fry, ay parang hibla ng buhok natin. Isang hibla ng buhok, ganun sila kanipis. Medyo mas, mas manipis pa nga dun eh, tapos putol-putulin nyo ng maliliit, ganun sila. Almost microscopic talaga, hindi mo makikita kung hindi ka gagamit ng ilaw. So may ginagamit ako ditong L E D light para tignan sila, kaya medyo visible sa ating mata. Pero kung wala, hindi mo agad-agad makikita. Yan nga, nakakatuwa mga kapets. Ang dami nila. So ayan, tansya ko dito nasa two hundred pieces ang aking mga napahatch na danios. Yan, neon green danios po ang aking binreed mga kapets. And ito nga, ang ganda. Nakakatuwang panoorin. Nakaka-excite. Lalong mas nakaka-excite dahil nandito na tayo sa susunod na step ng pagbibreed ng ating danio, which is yung napahatch na natin at naging fry na. So ang challenge naman sa atin ngayon, kung paano natin magiging o magagawang maayos ang pagpapalaki sa ating mga napahatch na fry ng danios. And ito nga, kailangan nating pag-aralan pang mabuti, kailangan ko pang mag-research kung paano tamang pakainin at i-handle or alagaan itong mga maliliit at be-, uh, very fragile pa kasi itong mga ganito dahil sobrang liit nila at nasa early stage pa lang sila. So kailangan nating ayusin at bantayan ang kondisyon ng tubig and i-secure ang ating mga fry para maging maganda at mas maayos ang kanilang paglaki. So abang-abangan nyo mga kapet sa aking susunod na upload, kaya kailangan nakasubscribe kayo at click nyo yung notification bell para kayo ang unang-unang makakita at makapanood ng aking update sa aking pagbibreed ng mga danio. So maraming maraming salamat sa panonood mga kapets. Hanggang sa muli, fish!